Ayan guys, uh, bumili na naman ako ng mga ganito sa naglalako. Uh, ang bilis maubos ng mga ganito kung mga kasari. Oh. Ayan, lalo na yung ganito. Gustong gusto ng mga bata ito. Pero dalawang balot lang binili ko kasi para marami ako mabili sa kanya. Ito, ang bilis maubos din sa akin ito mga kasari. Dalawa na lang natira kaya dalawa lang nabili ko nito. At saka itong makapuno, mabenta din sa akin itong makapuno. Ito, apat na balot na lang din ang naabutan ko. Ayan. Tapos itong pianono, apat na balot binili ko. Ayan, teka, nalaglag yung isa. Ayan, ito, pianono na tinapay. Tapos, ito, hindi ko alam mga kasari kung anong klaseng ano to, pulburon siguro ito. Ayan. Ayan, ang bilis maubos nito sa akin ito mga kasari. Mga ilang dalawang araw lang ito mga binili ko, ubos na agad. Eh, hindi naman araw-araw nagbebenta yung binilhan ko nito. Ayan, tapos bumili rin ako ng isang big boy. Ito, may bumili na ng isa. Ayan. Yan lang nabili ko mga kasari. Nasa ano na ito? Kulang-kulang dalawang daan. Ah, one hundred eighty-five. Ayan. Ito, dalawang araw lang ito mga kasari. Ubos agad yan. Pasensyahan nyo na mga kasari kasi nga kunti-kunti lang binibili ko kasi ang puhunan ko ikot-ikot lang talaga. Kaya unti-unti lang ako kung bumili. Yan. Magandang umaga mga kasari. Ah, andito na naman ako sa kalsada kasi may kukunin akong peanut. May umorder kasi sa akin na tatlong peraso. Ayan guys, oh. Dati pa isa-isa, dalawa lang. Ngayon tatlo na ang na-order sa akin. Ah, yung umorder sa akin ngayon mga kasari ay ano, ah, katrabaho ng anak ko. Sa S M siya nagtatrabaho, sa S M Santa Rosa. Ayun, nagpapa-order siya doon. Nung huli, dalawa ang order nila. Ngayon tatlo na. Sana eh, sana eh, <laughs> dumami sila guys. <laughs> Sana dumami. Sa bagay, nung una pa isa lang ako, isa lang ang bininta ko hanggang sa nagdalawa. Tas ngayon tatlo na. Ayan, tiyaga lang talaga. Tiyaga, tiyaga. Ito yung isa sa negosyo ko mga kasari, kahit maliit lang. Okay lang yan kasi maliit lang ang ating puhunan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Kailangan natin rumakit ng kahit yung maliit na maliit lang. Kahit maliit lang puhunan, okay lang yan. Ang mahalaga ay kumita. Sure naman ang bayad nila mga kasari kasi nung itong huli, nagbayad naman yung dalawang kumuha.
Kaya ayan. Ayan mga kasari, kung may mga puhunan kayo dyan, magnegosyo na rin kayo kung, kung ano yung gusto nyong inegosyo. Huwag kayong matakot magnegosyo. Ako, gusto kong magnegosyo. Ang problema ko lang, ang puhunan. Kaya malapit na ako sa bahay na kinukuhanan ko. Dito lang yan sa loob ng village, dito sa may tapat namin. Yung village na inaanuhan ko. Malapit na ako. Nandito kaya. Kuya! Kuya! Pa- parang wala. Naku, baka naglalako na naman yon. Baka rumakit na naman yon. Raket niyang pataya. Kuya! Kuya! Babalik na lang ako. Gigisingin ko muna itong mag-asawang ito. Sa, sa amin natutulog yung anak nila eh. Babalik na lang ako. Wala kasi baka nagpataya. Nasigaw na kami kanina. Nakailang tawag pati ako. Magkano yung tatlo, kuya? Ano yan? Doon sa S M ko yan pa-order, kuya. Nagbayad nung, nung twenty-five. Ngayon lang uli yung order. Ayan, dalawa lang nung una. Ayan, tatlo na ngayon. Malay mo, dumami, kuya. <laughs> Kuya. Ayan, guys. Nakabili na ako, guys. Pauwi na ako. Ay. Ayan, guys. Sana magtuloy-tuloy na tong aking peanut, guys. Kahit pa twenty twenty ang tubo ko sa isang ganito, guys. Malaking bagay na sa akin yun. Ang bayad nito tuwing sahod. Yun nga lang. Medyo matagal-tagal mo makuha yung tutubuin mong twenty. Kinsenas katapusan kasi ang sahod. Pero okay lang yun. Sana magkaroon ng malaking puhunan, guys, para maka, baka dumami itong may order sa akin. Lagot ako. Nay, nagmamadali ako na ay. Ah! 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 Ah, nalaki ang puso niya. Ay, anong gagawin?
Ha? Ha? Teka lang guys ah. Ayan guys, napatigil ako dun sa kakilala ko guys kasi may tinanong sa akin. Kaya naputol tuloy yung aking video guys. Ayan, pauwi na ako. Sana guys magtuloy-tuloy na tong aking peanut guys at dumami pa. Kahit kinsenas ang bayad, okay lang. At least parang may parang may ipon mo na, parang ipon ko na rin ito. Ayun mga kasari, uh, singit ko lang tong aking pinamili na kunti lang. Ayan, kasi nagpunta ako kaninang bayan mga kasari, may kinuha lang ako sa bayan tapos dumaan na lang din ako sa grocery. Uh, maliit lang kasi dala kong pera mga kasari, kaya kunti lang tong napamili ko. Ayan, bumili ako ng dos dis na kulay puti, dalawa, tapos dilaw, dalawa, tapos Safeguard, dalawa lang, tapos Tide Jumbo, dalawa lang din, tapos Sunrox, ano, uh, isang violet, isang ano, isang red, tapos itong ano, uh, Ariel na liquid, uh, may presyang isa. Tapos ito, patis, dalawa. Tapos bumili ako nitong Lucky Me, ano, labuyo kasi may naghahanap nito mga kasari. Laging may naghahanap eh. Sabi ko hindi pa ako nakakabili kaya kanina bumili na ako. Ayan. Isang, dalawang chicken lang binili ko. Tapos itong beef, uh, anim. Ayan. Tapos dalawang miga na green kasi ubos na yung green ko doon. Tapos itong Downy na ano, uh, red, may presyang isa. Single lang ito. Tapos itong surf liquid, isang dosena binili ko kasi mabilis maubos sa akin tong surf liquid. Tapos ito naman, Mang Tomas na nasa bote, bumili akong isa lang at saka ketchup na nasa bote, isa lang din, at saka itong suka. Ah, tig-iisa lang binili ko nito mga kasari kasi bukas naman pupunta ulit ako sa bayan. Kaya tig-iisa lang muna ang binili ko nito. Ayan. Ayan, para marami akong mabili dun sa dala kong pera. Kaya tig-iisa lang muna binili ko. At saka ito, ayan, tig-iisa lang muna. Tapos, lalo na ito, dalawa lang binili ko. Ayan, kasi babalik naman ako bukas sa bayan sa mga kasari. Tapos bumili rin ako nito isang, ano kasi, mabilis sa akin to mga kasari. Ayan. Yan lang pinamili ko kanina mga kasari, oh. Ayan. Kasi yan lang yung wala sa tindahan ko, kaya yan lang ang binili ko mga kasari.
Ayan mga kasari, at tapos na ako gumawa ng yelo. Ayan, bago tayo matulog mga kasari, pag tindera talaga mga kasari, ah, bago matulog eh. Gagawa muna ng yelo bago matulog. Ayan, bali, anim lang yung ginawa ko mga kasari kasi may dalawa pa naman ako natira doon. Bali, anim lang ginawa ko kasi ilan-ilan lang naman kasi yung nabili dito sa tindahan ko mga kasari kasi yung mga kapitbahay ko dito halos may mga rep naman. Kaya iilan-ilan lang yung nabili. Kaya yan lang ang ginagawa ko araw-araw, mga anim na piraso, minsan walo. Ayan. Ayan mga kasari, ah, nailagay ko na sa freezer yung mga nagawa kong yelo. Ayan, sa wakas mga kasari, makakatulog na rin. Ayan, maaga pa ang gising ng inyong tindera mga kasari. Alas kwatro pa lang mga kasari, may nagtatawag na sa akin dito sa tindahan kahit sarado pa. Kaya kailangan na matulog ang inyong tindera. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Mga ate ko diyang mga ah, sumusuporta sa mga vlog ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan mga kasari, maghihintay muna ako kasi umalis pala si kuya. Kaya no, ihintayin ko na lang muna dito. Kanina pa kami naghintay dito, alas singko. <laughs> Ayan, bilangin mo na lang to kuya. three ninety na. <laughs> Bahala ka, kulang ng sampung piso yan. Kulang ng isang daan yan. Bahala kayo. Kasi halika na. Iuwi ko na sa inyo. Dalhin ko na lang muna to. Dito na ako dadaan. Ayan mga kasari, nakakuha na ako. May umorder kasi uli ng ano ng tatlo. Dun sa ano sa katrabaho uli ng anak ko sa S M. Ayan mga kasari, oh. Tatlo uli. Ayan mga kasari, oh. Padami na ng padami yung aking ano, umo-order. Salamat sa Lord mga kasari. At dumadami na sila. Sana dumami pa ng ano, mga sampo. Para marami-rami ang ano. <laughs> Oo, order to, Nay. Oo. Sana dumami pa ng dumami mga kasari. Para malaki-laki ang kikitain. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.